Okay mga idol, mainit na mainit ang usapin sa Caloocan matapos magsampa ng kaso ang isang L G U employee laban sa Facebook meme page na Follow the Trend Movement para sa, para sa kasong cyber libel at unjust vexation. Ang post ay nai-upload noong June seven ay nagpapakita ng kanyang likod habang nagmamaneho ng A T V at may caption na Leak G T A six Caloocan City. Ayon sa complainant, sa complainant na isang P W D at empleyado ng Caloocan City Assessment Department, nasaktan ang kanyang dignidad at reputasyon dahil sa meme. Para sa kanya, lampas na ito sa biro at nakakaapekto na sa kanyang pagkatao. Sa panaya, sa, sa panig naman ng F T T M, satire at humor lamang ang kanilang content at bahagi umano ito ng freedom of, of, freedom of expression sa social media. Makita rito ang mahalagang tanong, hanggang saan ang saklaw ng freedom of expression at hanggang kailan to magiging pananagutan. Sa huli, online man o offline, kailangan pa rin pairalin ang respeto at sensitivity sa ating mga post. Sa panahon ng memes at viral content, tandaan, mabilis kumalat ang tawa, pero mas mabilis masira ang dangal. Yun lang.